Mahihirapan si Pangulong Robinhood Padilla, mahihirapan si Senator Bong Go, mahihirapan si Senator Bato kung tatlo lang sila ang nasa Senado. Papayag ba kayo na ganito pa rin ang mangyayari? Kulang ang boses natin. Kung gusto nyo marinig ng Malacanang ang boses natin,
Ang tiwala niya sa Duterte. Ibinigay niya ang tiwala niya dahil alam niya.
Yan ang katotohanan. Libo-libong mga sundalo natin ang namatay at mga pulis dahil na rin sa teroristang grupo na ito. Pero anong nangyari? Nakipag-alyansa itong gobyernong ito sa mga teroristang CPP, NPA, NDF. Papayag ba tayo sa ganun? Tapos ang sasabihin nila, ito raw grupo ng Duterte, pro-China. Pro-China ba tayo?
Gawa, gawa, gawa lang yan.
Tayo ay pro-Pilipino, ayaw natin ng giyera! Pero yan ang kanilang binabanggit ngayon. Dahil wala na silang mai-issue sa atin. Ang katotohanan, gusto nilang lumala ang sitwasyon po dyan sa West Philippine Sea upang magkaroon ng transaksyon. Anong transaksyon to? Bibili tayo ng maraming armas sa ibang bansa. Pag merong transaksyon, may komisyon at kikita na naman sila dahil po dyan. Meron din silang pangako. Libre raw yung tertiary education. Ginawa na po yan ni Pangulong Duterte, di ba? Libre na po yung tertiary education. Tapos sasabihin nila, pangangalagaan daw nila yung mga overseas Filipino workers. Ginawa na rin po yan ng administrasyon. Meron na tayong Department of Migrant Workers. Pero ang hindi nila magawa, solusyonan yung mataas.
Biting cold, 'cause they say it's typical. Yes, stereotypical. What's there beyond sleepy work in this cruel life? Hey, there's nothing else round here but human strife. 'Cause they say it's typical. Yes, stereotypical.
Maraming maraming salamat, mga kaibigan. Ako po muli si Wency Cornejo. Huwag niyong kakalimutan. Vote straight Duterte! Mabuhay ang Pilipinas! Mabuhay ang Pilipino! Mabuhay tayong lahat!
Maraming salamat, palakpakan natin, Mr. Wency Cornejo! Thank you so much. Yung susunod po natin na po, ito, matindi ito talaga.
Matinding matindi. Abogado.
Abogado din.
Darating na halalan, iboto natin ang number 38 sa balota. Rodante Marcoleta sa Senado. Kay Marcoleta, may pag-asa.
Lalaban para sa bayan, si Marcoleta ay walang
Kapag binasa po ninyo ang dyaryo kaninang umaga, ang sinasabi po ay bumaba na raw po ang presyo ng mga bilihin. Naramdaman po ba ninyo? Naniniwala po ba kayo? Kasi po, talagang walang pagbabago ang pagtaas ng pangunahing bilihin ngayon. Lalong-lalo na po ang pagkain. Ang kinikita po ng mamamayang Pilipino, lalong-lalo na yung pangkaraniwang manggagawa, hindi na talaga maabot yung presyo ng bilihin. Kaya ngayon po, ang sinasabi ng mga surveys, 27% po ng ating mga mamamayan ang nakararamdam na po ng gutom. Totoo po yan. Napakataas na porsyento po yan. Halos 38 million na Pilipino ang apektado na nakakaramdam po ng gutom. Mabigat po yan. Wala ni isa mang padre de pamilya ang papayag na makita ang kanyang pamilya na gustong kumain, ngunit wala siyang makain. Ngunit ang ating pamahalaan ay parang hindi niya pinapansin ang problema ito. Ang katotohanan po, wala silang ginagawa para sa ganun ay ma-resolve ba natin ang problema ito. Ang ginagawa po nila ay binibigyan po kayo ng ayuda. Marami po ayuda yan. May AICS, may AKAP, may TUPAD, may MAIP, at kung ano-ano pa. Ang halaga po, pagbababarilin po natin ang mga problema ng ating mga.
Maraming salamat po at magandang gabi sa ating lahat.
Maraming salamat po, Attorney.
Tapos may idagdag kami. Eh, total makatulong ito. Doktor ito. Pero ang balita ko, mga 8 na pasyente niya namatay na. Either mali yung medisina binigay niya o pinatay niya kasi ayaw magbayad. Dr. Mata.
Magandang gabi! Ako po si Doc Marites! Marites na kayo dyan! Marites! Salamat! Ako po ang representative ninyong lahat! Dahil mga Marites din kayo! Bakit naging Doc Marites ako? Dahil nga sa aking social media na 3 million na ngayon, kayo po ang nagbansag sa akin. Dahil nag-election lang naman ako ng health, tapos may nakita akong showbiz na balita na may naghihiwalay, sinishare ko. Ang sabi ng follower ko, "Doc, hindi ka lang doktor, Marites ka pa!" Kaya naging Doc Marites! Ngayon, sa pagnilay-nilay ko, ang pangalan ng Bong Go, isali niyo na lang din ako. Saka isali niyo na din po ang Duterte. Ako po'y bilib na bilib po sa Malasakit Center na gawa ni Senator Bong Go. Ako po'y nasa private hospital. Napansin ko po, hindi po lahat na na-admit sa private hospital ay mayayaman. Agree po ba? Ang problema, pag-uwi nila, ang laki ng billing nila. Kaya lang po, ang Malasakit Center nasa
Pastor Apollo C. Quiboloy. Boto po ninyo sapagkat gusto ko po kayo ay makaranas ng isang bansa Na malaya sa korupsyon at malaya sa mga opisyal na nang-aabuso ng kanilang kapangyarihan at autoridad na ipinagkaloob sa kanila. At aasahan po ninyo ang aking pangakong ito. Hindi po ako pwedeng kainin ng sistema, ng politika. Ako po'y narito para ayusin natin ang Pilipinas at ito'y ipalakad sa tamang daan ng pamamahala. Kaya maasahan po ninyo ang aking pangakong ito na hindi magbabago, hindi ako tumakbo para sa pera, hindi ako tumakbo para sa pabor, hindi po ako tumakbo para sa ambisyon. Ako po'y naririto, ipinagkaloob ng Diyos ang pagkakataong ito na hindi ko inaasahan sapagkat may plano ang aking dakilang Ama sa pag-ibig sa inyo na ituwid natin at ayusin natin ang bansang Pilipinas. Tulad ng sinabi ng isang pamosong Indian actor, para sa pera, para sa pabor, at para maging tanyag. Yan po ang lahat ay hindi ang aking ambisyon. Ang aking pong tunay na ambisyon ay ayusin ang ating bansang Pilipinas. Maasahan po ninyo ang pangakong itong hindi po ako magmamaliw. Sa gabay ng ating dakilang Diyos at sa kapangyarihan ng inyong pagboto, gamitin ang daliri ito para sa isang maunlad, mapayapa at malayang bansang Pilipinas. Ako po si Pastor Apollo C. Quiboloy, 53, number 53, 53 sa inyong balota. Ayusin natin ang Pilipinas. Salamat.
Na gusto ko sa Senado. Talaga ito ang hanga sa puso ko kasi kilala ko mahusay, magaling si Vic Rodriguez. Huwag niyo kalimutan, Vic Rodriguez, walang talo, matalino, mabait, at honest.
Boto, Senator Vic Rodriguez, number 56.
Vic Rodriguez, walang talo, matalino, mabait, at honest.
Boto, Senator Vic Rodriguez, number 56.
Magandang gabi sa ating lahat.
Bago ko po ibigay ang aking mensahe sa ating ginagawang meeting de avance, let me take this opportunity na pasalamatan kayong lahat. 2 araw mula ngayon ay tapos na ang kampanya. Kukunin ko ang pagkakataong ito, pasalamatan kayong lahat. Isang karangalan mangampanya kasama kayo. Isang malaking karangalan na ipaglaban kayo, mga mahal kong Pilipino. Isang malaking karangalan na ipaglaban ang kalayaan at soberanya ng ating bansa. At ngayong gabi, tanggapin ninyo ang aking taus-pusong pasasalamat, Luzon, Visayas, Mindanao, at sa lahat ng Pilipino saan man panig ng mundo. Ang ating pong bansa ay nakaharap sa maling direksyon. Maraming salamat. Isang karangalan na ipaglaban kayo. Isang karangalan mangampanya kasama kayo. Isang karangalan manindigan para sa Pilipinas at para sa Pilipino. At higit sa lahat, sa aking mga kasama dito sa Duterte sa PDP. Salamat, brothers. Isang karangalan na tayo nagsama-sama ngayong halalan at dalhin ninyo ang buong Duterte sa Senado. Ako po muli, si Atty. Vic Rodriguez, number 56 sa balota, Pilipino, Abogado, Maisog!
Attorney Vic Rodriguez! Yung susunod po natin,
Sa Senado, Mr. Epektibo, higit sa mga senador.
Maraming salamat.
Kuya Ipe sa Senado, Mr. Epektibo, higit sa mga senador. Mr. Epektibo, ang kuya natin sa Senado, Phillip Salvador, ating senador, Senador Ipe, Mr. Ipe.
Magandang gabi po sa ating lahat.
Sambayanang Pilipino! Sa Lunes, Mayo 12, araw ng Husga! Ang maghuhusga! Kayong lahat. Kayong sambayanang Pilipino. Ano ang nasa mga puso niyo? Ano ang nasa isip niyo? Ako, alam ko na hindi kayo matatakot at magpapatakot doon sa kabila. Duterte kayo o hindi? Duterte kayo o hindi? Mahal niyo ba si Tatay Digong? Mahal niyo ba si Bibi Inday? Totoo ba yan? Kahit ano mangyari, hindi tayo magpapabili! Pag binigyan kayo, tanggapin niyo. Ang pamilya din yan. Yan ang Pilipino, tayong lahat. May isang tanong ako sa inyo. Mahal din kita. Tutulungan niyo ba si Jimmy Bondoc? Tutulungan niyo ba si JB Hinlo? Tutulungan niyo ba ang Ilocano? Raul Lambino? Tutulungan niyo ba ang Doktor Richard Bata? Ibabalik niyo ba sa Senado? Itagal niyo sa bato? Ipaglalaban kayo? Ibabalik niyo ba sa Senado si Mr. Malasakit na ang tanging bisyo ay magserbisyo? Ipapanalo ba natin si Calibre 38? Congressman, Senador na ngayon, Rodante Marcoleta! Ang pastor ng sambayanang Pilipino, Pastor Apollo Quiboloy! Iboboto ba natin ang maisog, ang matapang, ang matatag, ang matalino, abogado, Atty. Vic Rodriguez? Boboto niyo! Iboboto niyo ba?
Mga kababayan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madayaw umayong.
Numero 34, Raul Lambino.
Numero 38, Rodante Marcoleta.
Numero 53, Pastor Apollo Quiboloy.
Numero 56, Attorney Vic Rodriguez.
Numero 58, 58, nag-isang Phillip Salvador.
At numero 42, Doc Richard Mata. Kasama ang ating PDP Laban
Duterte!
SRP Senator Robin Padilla. Duterte!
Duterte! Duterte!
Duterte! Duterte! Duterte! Nakikiusap po ako, i-on po natin ang mga flashlight natin dahil kakantahin natin ngayon ang Pilipinas, Duterte pa rin! I-on natin para makita ng buong Pilipinas kung gaano tayo kadami dito sa Liwasang Bonifacio. Kasama ang KOJC Choir, kakantahin na natin ang Pilipinas, Duterte! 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 I-on po natin ang mga ilaw ng cellphone!
Buksan po natin ang ating mga ilaw ng cellphone at ang isa sa pagkanta.
Pilipinas,
Duterte pa rin!
ang tunay na nagmamahal sa atin.
Laban niya ay laban natin!
Laban natin.